Bato-bato, pick, pag ano, talo, mag-inom dyan dito.
Oh, kapag matalo, uminom ka ng patis.
Nan! Ang pait naman yan.
Oh, yan naman.
Bato, bato.
Sa'yo naman lamang.
Pick. <laughs> Talo ka. Talo, inom. Inom. Ako lang ang
Dandahan, dandahan mo lang. Dandahan.
Oh, ako lang ang magbuhos.
Dandahan mo lang.
Oh, dandahan na.
Ano? Mapait.
Oh, ah. Gigi, gigi, gigi. Gigi. Oh, ako na. Huwag kang magpatalo. To, bato.
Ah, libo na ta. Dandahan mo.
Ay, ay. Gigi, gigi. Oh, huwag kang susuko.
Marunong ka mga dyan. Hindi ka naman bumitaw ng... Basta pa ka bumitaw, ganyan ako.
Sige. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah!
Ah, talo na talo.
Ay, ay, gunting at saka bato. Anong talo? Oo.
You know, you know. Oh, talo ka dyan, talo ka dyan. Awag ka dyan, talo, talo ka dyan. Ah, talo ka dyan.
Uy, ikaw ang talo. Madulutan.
Ah, talo ka dyan. Eh, baba mo.
Ano? Hindi yan talo. Bato at saka gunting.
Talo ka dyan. Dito.
Oh, no!
Dito.
Tubig. Tubig.
Hindi na uminom ng tubig. Wala na dyan. Hindi na tubig dyan.
Tubig.